Parang gustong bawiin, pre.
Ah.
Ito na, uwi na ako.
Ah, white lady, white lady.
Wala na, white.
White lady.
Anya, putang inang yan, boy. Huwag dito, gahasa ang
Ginagano yun dati, ginano yun.
Hindi na ako magpapakita.
Oh, bante, bante.
Oh, ha?
Bante, bante.
Wala pa nga, oh.
Brad!
Para kayong ano, wala pa store na yung mamaya pa yun.
Oo.
Para kayong ano, masyado kayong nervyoso eh.
Yan, Brad. Pagalitan mo sila, Brad.
Lalo yung ano, yung namatay si Dedeng.
<laughs> No, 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 no.
Uy, ako lang mag-isa lagi, boy. Tiba-tiba eh. Tapos nung kami tatlo, mahina. Sabi ko, bigyan niyo lang ako tag 20, uwi na ako.
Oo.
Ba, sabi ni tayo, bigyan mo ng 20.
Kaya naman yun eh.
Tag 20.
Ayaw nga ng ano, pre, ayaw ng
Bigyan ako tag 20. Oo, ayos na. Paganda ko parang gusto pang bawiin, harangan ako. 2 kilo na yung boy, 20 eh.
Laki.
Isang kilo. Parang gustong bawiin, pre.
Ah.
Ito na, uwi na ako.
Ah, white lady, white lady.
Wala na ang white lady ngayon, boy. Gahasa ang inaabot ngayon ng white lady. Boy!
Ah, wala na, wala na.
Kaya wala na magpakita white lady ngayon, boy. Gahasa ang inaabot.